Ang Umuugong na Lupa. Ang Dakilang Lindol ng Pilipinas twenty twenty-five. Noong unang bahagi ng taong twenty twenty-five, tahimik at payapa ang karamihan sa mga bayan sa Pilipinas. Ang mga bata ay naglalaro sa labas, ang mga magulang ay abala sa kanilang mga trabaho, at ang kalangitan ay tila walang banta. Ngunit sa ilalim ng lupa, may unti-unting paggising, isang matagal ng puwersang naghihintay na muling gumalaw. Sa ika-dalawamput pito ng Abril twenty twenty-five, bandang alas tres disiotso ng madaling araw, isang malakas na pagyanig ang yumanig sa kanlurang bahagi ng Luzon. Nagsimula ito sa may Zambales Trench at mabilis na kumalat ang paggalaw ng lupa papunta sa Pampanga, Bulacan at Maynila. Ang lindol ay umabot sa magnitude eight point four, ang pinakamalakas na naitala sa bansa sa nakaraang isang daan at limampung taon. Sa Maynila, ang mga gusali ay tila sumasayaw sa ilalim ng buwan, ang mga ilaw ay namatay at ang katahimikan ng gabi ay napalitan ng sigawan, pag-iyak at pagdasal. Sa Quezon City, ang mga ospital ay nagkaroon ng pagkapinsala, ngunit ang mga nurse at doktor ay hindi tumigil. Sa kabila ng takot, patuloy silang tumulong sa mga nasugatan. Ang epicenter ay nagdulot ng matinding pinsala sa Olongapo at Subic, kung saan umangat ang ilang bahagi ng lupa ng halos isang metro. Ang dagat ay umurong at ilang minuto matapos ang lindol ay isang maliit na tsunami ang tumama sa baybayin. Ngunit hindi rito nagtapos ang trahedya. Makalipas ang dalawang araw, isang aftershock na magnitude seven point one ang muling nagpaalala sa bansa na hindi pa tapos ang galit ng kalikasan. Sa Visayas at Mindanao, bagamat hindi gaon kalakas ang pagyanig, ramdam pa rin ang pag-uga ng mundo. Ang mga simbahan ay sabay-sabay na nagdasal, at sa mga radyo, paulit-ulit na maririnig ang panawagan ng bayanihan at pag-asa. Pagkaraan ng isang linggo, lumitaw sa mga balita ang larawan ng isang matandang babae sa Batangas, nakaluhod sa gitna ng guho, hawak ang rosaryo, umiiyak ngunit nagpapasalamat. "Buhay pa kami," ani niya, "at yun ang pinakamahalaga." Muling nagkaisa ang mga Pilipino. Ang mga taga-Mindanao ay nagpadala ng tulong sa Luzon. Ang mga O F Ws ay nag-ambag ng pondo para sa mga nawalan ng tirahan. Maging ang mga bata ay gumuhit ng mga larawan ng pag-asa sa kanilang mga paaralan.
Ang twenty twenty-five Great Philippine Earthquake ay hindi lamang kwento ng pagkawasak, kundi kwento ng katatagan, pag-ibig at pananampalataya. At tuwing maririnig ang ugong ng lupa, ang mga Pilipino ay muling mag-aalay ng dasal, hindi sa takot, kundi sa alaala ng araw na itinuro ng kalikasan kung gaano kahalaga ang pagkakaisa. Habang dahan-dahang humihina ang hangin at tahimik na muling humihinga ang bansa, naririnig sa mga alon ang bulong ng lupa. "Hindi ko kayo tinalo, ginigising ko lang kayo." At sa gabing iyon, habang ang mga bata ay unti-unting nakakatulog, ang mga bituin sa kalangitan ay tila nagbabantay. Parang sinasabing, "Tulog ka na, Pilipinas. Bukas, babangon ka ulit."